Tagumpay ang dalawang pakay ng civilian mission sa West Philippine Sea ng Atin Ito Coalition. Nakapaghatid sila ng tulong sa mga mangingisdang Pinoy at nakapaglagay din ng boya sa dagat na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang natitirang misyon nila ngayon, makarating sa Bajo de Masinloc. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Madaling araw pa lang dumating na sa Matalvis Port sa Masinloc, Zambales ang mga volunteer na kasama sa ikalawang civilian supply mission sa West Philippine Sea na inorganisa ng Atin To Coalition. Ayon sa grupo, umabot sa dalawandaang volunteers ang kasama sa misyon. Parte ng convoy ang limang civilian boats o pangulong at isandaang maliliit na bangka. Dala nila ang mga ipapamahaging tulong sa mga mangingisdang Pinoy sa Panatag Shoal tulad ng pagkain at gasolina. Pasado alas siyete ng umaga, lumayag na ang civilian convoy. Sinalubong naman ang convoy ng B R P Bagacay ng Philippine Coast Guard kung saan kami nakasakay, eleven nautical miles ang layo mula sa Magalawa Island. Ito ang rendezvous point o lugar kung saan magtatagpo ang P C G at ang civilian mission. Bandang alas diyes ng umaga, Miyerkules May fifteen, habang sakay ng B R P Bagacay ng Philippine Coast Guard ay natanaw na nga natin itong mga bangka ng mga Pilipinong mangingisda na kasali sa ikalawang civilian mission ng Atin Ito Coalition papuntang Scarborough Shoal. Agad nilang nilatag ang mga boya sa dagat na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nakapwesto ito sa layong fourteen nautical miles mula sa Masinloc. May nakasulat din itong West Philippine Sea o W P S, Atin Ito. Bukod dyan, binigyan na rin ng mga mangingisdang Pinoy roon ng food packs at gasolina. Pero may ilan daw na hindi nakatanggap. Kabilang dyan si Roque na ilang oras daw naghintay para sa libreng krudo.
Kanina pa nga ako dito sa harapan, masakit sa
Itinanggi naman niya ng Atin Ito Coalition.
Actually po, nagbigay pa rin po tayo maski dun sa mga hindi initially na ilagay natin sa listahan, nagbigay pa rin po tayo.
Sa huli, nabigyan din ng diesel si Roque. Iginiit naman ng Atin Ito Coalition na hindi sila papasindak sa mga barko ng China na namataan nila sa paligid ng Panatag Shoal. Hindi naman daw gulo ang kanilang pakay roon.
Kung may nagpo-provoke dito, China yon. Sila ang nanghaharas, nang-aabuso ng ating mga kapwa Pilipino. Imagine, sa harap ng mga wooden fishing vessels ay mga militia at Coast Guard ang ihaharap niya. Very disproportionate.
Ang mga maliliit na bangka naman hindi na lumapit sa Panatag Shoal o Bajo de Masinloc. Ang apat na malalaking bangka o pangulong na lang ang susubok na makalapit doon. Patuloy namang babantayan ng P C G ang civilian mission. Bukod sa B R P Bagacay, dalawa pang barko ang aalalay sa convoy. Sinisiguro naman ng P C G na handa silang protektahan ang mga volunteer sakaling magkatensyon sa dagat.
Even with the very limited number of Coast Guard vessels we have, um, what I can um, tell you right now is that the Philippine Coast Guard will really make sure and um, do whatever it takes, no, para siguraduhin na maililigtas ang ating mga kababayang Pilipino na Ang dahilan lang naman ay naglalayag sila within our own exclusive economic zone.
Paglilinaw ng P C G, hindi ang gobyerno ang nasa likod ng civilian mission. Hindi rin daw nito layuning galitin ang China.
Are we provoking them? Are we escalating the tension? No. They are the ones escalating the tension because the mere fact that they are deploying their Coast Guard vessels, their Chinese maritime militia to block a civil society initiative in sailing within our own exclusive economic zone. Yan ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng tension. Hindi tayo.
Bukas ng umaga, inaasahang makakarating ang civilian convoy sa Panatag Shoal. Sa Biyernes, posibleng matatapos ang misyon. Mula West Philippine Sea, nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.